Ano ba yung anak mo?
Ano po? Trese.
trese anyos, hindi pa nakakapaglakad dahil may cerebral palsy. Hindi na nakakapagsalita, kaya sa edad niyang labing tatlong taon, kailangan niya pang mag-diaper. Malaking sakripisyo talaga sa isang magulang na ang anak is may karamdaman, higit sa lahat ay panghap. Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat, sa ngalan po ng Panginoon at sa ngalan po ng inyong abang lingkod, Kap Edward, at sa programang Munting Hiling. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Mayroon po tayo ditong panauhin. Siya po ay taga Baras Rizal, tama?
Opo.
Taga Baras Panginoon. Wala naman tayong sakit eh. Taga Baras Rizal. Ito ay nagdadala sa akin dati ng manok. Pero ngayon siya ay nagtatrabaho sa Bulacan. Di ba? Meron siyang anak na may kapansanan. Yan, kumbaga, ano sakit ng anak mo na?
Cerebral palsy.
Cerebral palsy. Yan. Ito naman kaibigan ko na may tuturing. Dahil sa laban sa larangan ng aking laro, sa, sa ngalan ng sabong, siya naman ay nagbibigay sa akin ng mga manok. Minsan utang, di ba? Hindi hindi ko pa mabayaran. Pero ngayon, dahil nga sa nagdaang sakuna, siya ay lumapit sa inyong programa para humiling ng konting tulong para makaraos man lang ang kanyang pamilya sa araw-araw na pangangailangan. Di ba? Ano masasabi mo, Naibili?
Maraming salamat po eh, sa binigay niyo.
Tinatanaga. Ah, ganun ba? Ito yung bigas. Ayan, dalhin mo yung bigas na yan. At saka, siyempre, yung diaper para sa anak mo.
Salamat.
Double X L ba?
Opo.
Yan, double X L, ha? Salamat sa anak mo, te. Saan ba kayo sa Baras?
May malapit po sa inyo.
Hindi nga, saan malapit sa Sabungan ba?
Ano po? Hindi po. Sa nasa na po.
Pagkatapos ng Cardona, Morong.
Opo, yun. Sa bayan po ang ganda.
Bayan ng Morong.
Ay.
Morong.
Hindi po, ng Baras. Di ba, sa pungang po ng Baras.
Hindi ko marunong, hindi ako marunong doon eh.
Well, sa white po yun. Sa kanan, kanan po kayo.
Ah, yan po siya po yung taga Baras sa Rizal. Malayo. Magkano po pamasahe papunta rito?
fifty-five po.
O, fifty-five pesos pa pamasahe, di balikan one ten. Paluluwa lang ko yung kanyang pamasahe. Dahil nakita niyo po, sa hirap talaga ng buhay, ang programang Munting Hiling naman po ay hindi namimili ng tutulungan. Siya naman po ay laging nanonood sa atin, nakasubscribe, nakapollow, lagi po siyang nag-message. Hindi ko nga lang po matugunan. Kaya nga sabi ko sa kanya, minsan isang araw, ilang taon na ba yung anak mo?
Ano po? Trese.
trese anyos, hindi pa nakakapaglakad dahil may cerebral palsy. Hindi na nakakapagsalita, kaya sa edad niyang labing tatlong taon, kailangan niya pang mag-diaper. Malaking sakripisyo talaga sa isang magulang na ang anak is may karamdaman, higit sa lahat ay panghabang buhay. Huwag kang mag-alala, Bile. Ah, uh, i-check mo yung address, ha? O alam naman niya yung anong pangalan niya, ano, yung nagsasabong na nagbibenta ng manok.
Sure.
Si Shore, mapapasatama tayo kay Shore para makarating sa inyo.
Oo.
Dadalawin ko ang iyong anak, sana matapos itong kalamidad, at titignan natin kung anong may tutulong natin upang ito sa paunang pagtulong natin. Baka sa ako yung pupunta ron at isasama natin o kaya papunta natin kay Kagawad Sunny at titignan natin kung ano pang may tutulong sa ngalan ng paglilingkod, sa ngalan ng Panginoon at siyempre sa programang Munting Hiling. Ayan, di ba? Kanina ka pa, hindi pa nagkumain ka na ba?
Oo. Di ba po, eh, lagi ka lang.
Ha? Di ba? Meron pa tayong natitira dito. one, two, three, four. Apo, four fifty na lang to ah. Ito, may natira pa four hundred fifty, pagpasensya mo. Ha?
Opo.
Maibili mo ng konting ulam pag uwi mo, may bigas na naman. Ilan ba kayo sa bahay?
Apat po.
O apat, kahit pa paano, limang kilo yan, makadagdag sa ano, pagpatawad mo. Tuloy lang sa pag-message.
Opo.
Sa, sa lahat po ng humihiling sa programang Munting Hiling, huwag po kayong pupunta dito na hindi po kayo nagbigay mensahe.
Salamat po.
Dahil maaaring hindi niyo po ako maabutan, o kung man nandito man po ako, wala akong maitutulong sa inyo. Kailangan po magbigay kayo mensahe sa aking Facebook account, Edward Pante. Yung pong real account, may fake account po dyan, Kap Edward. Yung pong aking real account na Edward Pante, ang followers po nun ay thirteen thousand plus. Doon po kayo mag-message. Kayo, ikaw naman na fake account na Kap Edward, parang awa mo na. Baka pwede naman ako nakikiusap sa iyo na sana i-shutdown mo na ang iyong account na gamit-gamit ang aking pangalan sapagkat maraming gustong humiling ng tulong na sa iyo nagmi-message at ang masakit pa, sumasagot ka bilang ako. Parang awa mo na, ako'y nakikiusap sa iyo. At sa lahat po na humihiling sa programang Munting Hiling, kailangan naman po ang aming pakiusap, pasubscribe naman po ng aming YouTube channel, Munting Hiling by Kap Edward, at makikita niyo po doon ang iba't ibang pagtulong natin sa ating mga kababayan. Noong nakaraang linggo, ang daming pumunta dito, bigas, school supplies, may nag-aaral ka pa bang anak?
Opo, ito yung grade ko na po.
Ah, ano? Mayroon, ah, grade two, mayroon pa tayo dito grade two papel.
Po, sa grade two.
Bigyan na kita ng grade two. Ayan.
Sige po, salamat.
Dagdagan na natin. At saka lapis. So, ayan. O, dagdag mo na, ha?
Opo.
Dagdag mo na to. Ayan. Bigyan na rin natin. May natira pa para sa iyong anak, ha?
Sige po.
O, ilan pang grade two mo?
Salamat po.
Isa lang. Kaso wala na akong grade four. Pero may notebook.
Hindi, okay lang po yan.
Nangailangan ng notebook yun, di ba?
Um,
O, ayan. Sama na natin notebook. Ayan. Mag, kami po, ipopost po namin ulit kung kailan kami muling babalik sa pagtulong sapagkat nag-iipon pa ng financial assistance ng inyong abang lingkod. Kailangan ko muna maghanap buhay, makapaningil para may may tulong po sa inyo. Dahil ang ating pong ginagamit sa ating pagtulong ay nanggagaling po sa ating mga customer na tumatangkilik sa ating hanap buhay. Kaya pinasasalamatan natin, unang-unang Panginoon, pangalawa, yung mga ating mga customer na tumatangkilik sa ngalan ng Edward Auto Supply. At salamat sa ating mahal na Kapitan, Bugnoy Cruz, Russell Valera sa Barangay San Juan, na patuloy na kumukuha sa atin at nagagamit natin ang ating kinikita sa paglilingkod sa ating mga kababayan.
Siyempre, nandiyan din ang kapitan ng Dolores, si Kapitan Paklim. Ayan. Si Kapitan Amy Paklim. Ayan. Salamat sa iyo. At siyempre kay Kuya Terry, uh, Terry Francisco. Ayan. Uh, siyempre, dahil sa bayad po ninyo, nagagamit natin sa paglilingkod sa ating mga kababayan. Ganun din ng Barangay San Isidro. Sa Angono, maraming salamat kay Kang Joey. At sa lahat po, tumatangkilik na natin hanap buhay. Marami pong salamat sa inyo. Bilang Pangulo, ano masasabi mo?
Salamat po.
Oh, masaya ka ba na may natanggap?
Siyempre po, ay para po sa anak ko talaga.
Ha? O may natanggap ka, di ba? Kahit pa paano pag-utin mo.
Opo.
Di ba?
Opo.
Okay. Muli po, sa ngalan po ng programang Munting Hiling, maraming maraming salamat at pagpalain po tayo ng Poong Maykapal.